At uh, ngayon namang National Women's Month, isang kwento ng nakakabilib at kahangahangang babae ang aming itatampok ngayong umaga. Pero bago natin siya makilala, panoorin muna natin ito.
Nakakatuwang isipin na ang propesyon kagaya ng pagiging isang bumbero kung saan karaniwang mas nangingibabaw ang mga kalalakihan. Ngayon ay marami na ring kababaihan ang pumapasok dito. Sa katunayan, as of January thirty-one, twenty twenty-four, ayon sa Bureau of Fire Protection, out of thirty-five thousand eight hundred fifty-three total personnel ng ahensya, twenty-seven point four percent dito o nine thousand eight hundred forty-nine ay mga babae at three hundred seventy-six dito ay mga nasa officer ranks. Sabi nga nila, kung ano ang kayang gawin ng mga lalaki ay kayang-kaya ring gawin ng mga babae. Kaya naman, kung ano ang mga karaniwang ginagawa ng mga lalaking bumbero ay siya ring ginagawa ng mga babaeng bumbero. Nilalabanan nila ang sunog, nagliligtas ng buhay, nagpapakalat ng impormasyon tungkol sa fire prevention at safety precautions at iba pang serbisyo para sa publiko. Dahil dyan ay isang Pinay na bumbero, ang Wonder Woman pagdating sa serbisyo, ang ating kikilalanin ngayong umaga dito sa Rise and Shine Pilipinas.
At kasama po natin ngayon si Shandre Tan, isang Pinay bumbero. Magandang umaga po at welcome po sa Rise and Shine Pilipinas. Diane at Bien po ito.
Magandang Magandang umaga po.
Good morning po, ma'am. Welcome po sa Rise and Shine Pilipinas. Ma'am, kwentuhan niyo naman po kami kung paano kayo napunta o napasok sa pagiging isang volunteer firefighter. I mean, matagal mo na ba itong pangarap? Sino po yung nag-impluwensya sa inyo, ma'am?
Actually, hindi ko siya pangarap. Parang nag-start 'to sa isang post na napanood ko regarding sa mga batang may cancer. So from then, parang naantig yung puso ko, gusto kong tumulong.
Mm.
Okay.
Mm.
Nag-isip lang ako sa paanong paraan ako pwedeng tumulong.
Mm. Mm.
Then way back, parang yung, ah, brother ko and husband ko is volunteer firefighter. So sumama ako sa kanila.
Ah, okay.
Wow! So isang volunteer firefighter, ano, si Miss Shandre. Paano po yung training? Bago po maging isang ganap po na bumbero o firefighter, ano po yung mga training sa pinagdadaanan po ninyo? At gaano katagal at mahirap ba po ito para sa isa pong babae, Miss Shandre?
Um, yes po. Yung training po, kailangan yung mag-undergo sa C O C, yung tinatawag naming Certificate of Competency. Ito po ay under sa Bureau of Fire Protection.
Yung training usually, firefighting, advanced firefighting, dito rin makakasama rin yung mga medical rescue, basic life support, um, nandito po siya lahat. And regarding naman dun sa trabaho ng isang firefighter, kung mahirap po, yes, para sa aming mga babae, mahirap po siya kasi alam natin ang fireman job is a man's job.
Mm.
So, iba yung adrenaline na kailangan dito.
Opo.
Iba yung iba yung lakas na gaya ng naibibigay ng mga lalaki. Hindi siya normal sa babae. So, kailangan dito yung extra strength, encouragement para mag magawa mo ito.
Yeah. Alam mo ma'am, alam mo Diane, ang pagiging bumbero ay male-dominated career kasi mas marami yung lalaki.
Totoo.
So gusto ko itanong kay ma'am, kumusta yung working environment? I mean, meron bang discrimination or pantay-pantay po ba kayo dyan sa pagiging bumbero?
Um, depende po yan sa grupo siguro.
Mhm.
Pero meron at meron within the uh, Bureau of Fire Protection and uh, sa volunteer gaya namin, wala namang pinagkaiba yan parang sa mga nagmamaneho ng sasakyan.
Mhm.
Pag nakita nilang babae, ay mahina to, hindi to, hindi to kaya, hindi ako kaya abutan nito or ganito kasi lalaki.
Oo. Mhm. Oo.
Pero sabi ko nga, um, marami nang kayang gawin ang babae ngayon na nagagawa natin na kung ano yung nagagawa ng mga lalaki.
Mhm. Mhm. At kayo po ay isang example niyan, Miss Chandri. Ano ba yung mga usual na ginagawa po ninyo bilang isang volunteer firefighter?
Opo.
At uh, yung naranasan niyo ng ma-deploy ba sa pag-apula ng sunog? Ano po ang experience po ninyo?
Hmm.
Yes, maraming beses na po. Maliban sa pagpatay ng sunog, syempre, continuous learning, study every now and then. Kasi since moderno na po tayo ngayon, ah, may mga bagong modules na lumalabas, may mga chemicals sa industry natin na mga bagong kailangan pag-aralan at i-update. So continuous learning lang para alam natin ang gagawin natin in case na nandun na tayo sa puntong masabak tayo sa ganitong sitwasyon.
Okay. Ma'am, bilang isang volunteer, ano, ano ang setup nyo with the Bureau of uh, Fire Protection or B F P? Paano kayo nakikipag-coordinate sa kanila kapag may mga rescue operation?
Um, kami po as a volunteer, um, trabaho namin is mag-assist sa B F P with regards sa saving lives, properties, um, mga rescue, uh, in case of calamities. Meron po kaming tinatawag na command center na ang mga volunteer po ay kailangan mag-check-in dyan bago pumunta sa kung saan kami ilalagay ng B F P, um, para rin na makatulong at kung ano man ang magiging papel namin sa rescue operations.
Okay, so gusto ko, I'm curious, ano, Miss Chandri. So as a volunteer firefighter, you do this for pro bono? Wala kayong uh, nare-receive na salary?
Yes po.
Wow! Okay, so talagang advocacy.
Wala po.
At passion mo talagang tumulong, ano?
Ah.
Kasi hindi biro ang mag-apula ng apoy.
Totoo.
Talagang yan ay delikado rin sa buhay po ninyo. Especially, alam po namin, kayo po tama ay pamilyadong tao.
Yes.
I mean, how, how do you balance that? Yung parang agony na baka mamaya yung buhay ko ma, ma- mawala because of this, knowing na I have a family na kailangan kong balikan.
Hmm.
Ano po ang pakiramdam nito, ma'am?
Um, siyempre natatakot din po ako, pero gaya ng sabi ko kanina, um, may knowledge po ako sa ginagawa ko. So, ah, may mga senior firefighters naman akong kasama pagka nasa ganyang eksena, so naga-guide naman po nila ako.
Wow. Ma'am, ano po yung mensahe niyo doon sa mga bumbero, 'no, at sa mga kapwa niyong babae lalo na ngayong National Women's Month?
Um, ang message ko lang po sa mga kapwa babae, lalong-lalo na sa mga firefighting volunteers na babae na gaya ko, eh, patuloy kayong maging matapang, ah, ipakita natin sa mundo na hindi tayo babae lang.
Mm. Mm.
Babae tayo na may kakayahang pagbutihin ang ating komunidad.
Mm. Isang, bilang isang uh, volunteer firefighter, uh, Miss Chandre, gaano ka-frequent yung pagpasok ninyo as a volunteer? Is it every day?
Hindi naman po, depende naman po sa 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 by area na po kasi ngayon, eh. Let's say kung ako sa Muntinlupa po ako, so yung kung ang sunog dito sa Muntinlupa, usually dito kami. Pero 'pag kinailangan, let's say sa Maynila may sunog at malaki, kinailangan tinatakbo din po namin 'yan.
Mm. Mm. Ngayon pa namang March ay bukod sa Women's Month ay Fire Prevention Month.
Yeah, Fire Prevention Month, yeah.
Yun nga lang, pagka Marso, hindi mo rin maiwasan, parang ah, madami rin
Yes, opo.
Mhm.
nangyayaring mga sunog eh. So malamang abala rin po talaga kayo at kami po ay nagpapasalamat of course sa inyo pong uh, serbisyo ah, para po sa bayan dahil alam namin na ito ay malaking sakripisyo po para po sa inyo.
Yes.
Well, maraming salamat po.
Maraming salamat din po.
Salamat po sa pagbabahagi ng inyong kwento, Miss Chandre.
Thank you po. Good morning po.
At ah, Happy Women's Month po sa inyo.
Thank you po. Good.